Good morning everyone! Welcome ulit sa aking channel, Life and Province. At sa araw po na ito ay magtatanim po tayo ng mga kamote or sweet potato. Gamit naman po ang mga pinaglumaang gulong ng sasakyan or motor. Yan na po yung mga gulong na gagamitin natin. Ito naman po yung lupa na gagamitin. Pero mamaya po uh, ihahalo pa natin yan sa mga organic materials. Yan po pala yung garden na naset up ko na. Meron na pong nakatanim dyan na kamote at mga papaya. Pero dadagdagan pa po natin yan. Ito naman po yung planting materials natin na nakaredy na. At sa kabila naman po ay ang mga gagamitin natin sa pagtatanim ng kamote. So halika, samahan niyo ako magbungkal at magtanim ng kamote. Sa pagtatanim naman ng kamote guys, kailangan po malambot po yung lupa na gagamitin natin. Kung napapansin niyo po ay minimix ko muna yung lupa dito sa area namin since yung lugar talaga namin ay hindi po appropriate for gardening. Ang ilalim po nito ay mabato na or graba. Kaya ang ginagawa ko po ay kumukuha po ako ng loam soil sa ibang lugar at hahaluan ko po ng mga biodegradable na nakukuha dito sa paligid namin. Meron din po itong kasamang charcoal na ipa ng palay at pati na rin yung hindi charcoal pero medyo nabubulok na siya na ipa ng palay. At dahil ayaw natin kumalat or basta-basta lang masayang ang mga naka-ready mix natin na lupa para po sa gardening, ay ginagamitan ko po ito ng mga lumang gulong. Mas madali ring maglinis guys gamit ang ganitong setup sa garden. Pagkatapos po natin i-mix ang loam soil at mga organic materials ay isa-set up or ilalatag na po natin ang mga gulong ng motor para pagtaniman ng kamote. Make sure lang po na malinis na yung lugar at flat din po yung paglalagyan ng mga gulong. Pag medyo malapad yung mga gulong guys, pwede po dalawang patong lang. Pag medyo maliliit naman ay tatlo naman po yung ginagamit ko. Pero pag meron po kayong mga gulong ng sasakyan katulad ng mga van, ay pwede po iisang gulong lang ang gagamitin, hindi po kailangan patungan ng ibang gulong. Pagkatapos naman po natin iset up ang mga gulong ay kukuha na po tayo ng lupa para po masimulan na natin ang pagtatanim. Gamit naman po ang wheelbarrow ay dito ko po ginagawa ang final mixing ng mga nahalong lupa kanina. Dito ko na rin po tinitingnan or chinecheck kung mayroon pa mga malalaking bato or mga kahoy naman po na hindi po natin ilalagay sa mga nakaset up na gulong.
Ang pagkakaroon ng malambot na lupa ay napaka-importante po sa mga kamote para po lumaki ang kanilang mga laman or bunga. Nasubukan ko pong pure na loam soil lang po ang ginamit ko at hindi po ito nagkaroon ng magandang resulta. Masyadong tumigas po yung lupa at nagresulta po ito sa pangangayayat or hindi po naka-expand yung mga bunga ng kamote or yung mga laman nila. Kaya naman po pagkatapos nun ay sinubukan ko na pong mag-pre-mixing ng mga lupa na gagamitin ko po sa pagtatanim ng kamote. Actually guys, may pagkatamad yung sistema ko ng pagtatanim ng kamote. Kailangan po kasi sa kamote, every once a week ay bubungkalin mo yung lupa para po ito lumambot. Pero since naka-premix na po yung lupa na ginagamit ko, ang ginagawa ko na lang po ay pagkatapos itanim, aantayin ko na lang po at least three to four months para i-harvest ko na po. Hindi ko na po kailangan magbungkal every week para po sa mga tinatanim kong kamote. Pagkatapos naman po natin ilagay ang lupa, gamit po ang mini shovel o hand shovel, ay i-compress po muna natin ito ng bahagya para po walang matirang space sa loob. Ganyan lang po, sobrang dali lang. Naka-ready na rin po ang mga planting materials natin. Usapang planting materials po muna tayo. Iba't iba naman ang sistema o style ng pagtatanim ng kamote. Katulad nito, may kahabaan siya guys. Nasa one feet po ang haba ng itatanim natin. Lilinisan lang o tatanggalin lang ng dahon. Mag-iwan lang tayo ng nasa apat hanggang lima. At yung one feet na nilinisan, yan po yung itatanim pero nakahiga. Yung iba naman guys is nasa isang dangkal lang. Ayaw lang nila ng merong ugat na nakausli na or meron ng ugat na tumutubo. Pagkatapos mong linisan, ito na po yung ititira mo. Pero imbis na pahiga ay itutusok mo lang siya sa lupa. So nasa six inches lang po ito. Pero sa mga malalaking farm ay wala na pong linis-linis. Basta na lang po puputulin po yung desired na haba at itutusok na or itatanim na. Katulad nun, hindi na po nilinisan ng dahon, ito naman ay irerekta mo lang siyang itatanim kahit wala nang linis-linis. Kung anong sistema po o style ng pagtatanim ang maganda, ay iba't iba po ang opinion. Pero sa akin po ay yung medyo may kahabaan po, one feet po ang itatanim ko na medyo pahiga, katulad po ng gagawin natin ngayon. Hindi naman po kailangan masyadong malalim ang pagtatanim natin. Nasa mga isang dangkal lang. So ito na po yung itatanim natin. Pagkatapos nating mapahiga, tatabunan lang lang po. At magkabilaan po ito bawat gulong na pagtataniman ko. So ayan. So sana magbunga ito ng marami. At pagkatapos nating tamnan ay make sure po sa area ko po ay since marami pong manok na inahin, inilalagyan ko naman po ng ganitong sticks in protection na rin po para hindi po sila kaykayin ng manok. Hindi ko na rin po kailangan diligan ang mga halaman nito since maganda pa ang panahon ngayon. Usually po sa lugar namin ngayon, every night po or kahit sa araw ay umuulan po. So marami-rami pa itong tatanom natin ng mga gulong. So halika, samahan niyo ako.